Ayun! Madali ka naman palang kausap, pinapahirapan mo pa ako eh.
Chloe? Ano to? Bakit parang galit ka?
Eh, paano kasi itong lumpong to? Ang lakas ng loob mag-order, eh, wala namang pambayad. Yung tsura bang yan, mukhang may pambayad.
Ayun na nga yung sinasabi ko. Kung ako sa'yo, umalis ka na lang. Kasi itong restaurant na to, hindi karinderya. Five-star restaurant. Naiintindihan mo?
Sige po, aalis na lang po ako.
Good!
Ay, ma'am, anong ginagawa niyo po, sir? Huwag po kayo umalis.
Ano ba, Mika? Bakit kinakampihan mo yan? Ano bang ambag niyan dito? Eh, nakakapinsala nga siya sa mga customers eh.
Ano ka ba, Chloe? Naka-reserve si sir, pati maayos naman si sir makipag-usap sa inyo. Bakit kayo ganyan?
Eh, malay mo ba scammer? Kapangalan niya lang. Ano gusto mo? Tuluyang malugi tong restaurant?
Ma'am, ako na lang po bahala kay sir. Di ba yung sinabi niyo naman po kanina, kung sakali may mangyari, ako po yung sasagot po. Ah, yes po, sir. Bali, at 7 p.m., 6 po kayo. Sige po. Ano po name niyo? Okay po. Okay, sir. Sige po. See you po tonight. Bye po.
Mika, tingnan mo yan.
Ah, bakit po, ma'am?
Hindi mo alam? Ikaw gumawa ng report na yan, di ba? Paulit-ulit na lang na mali lahat ng report na binibigay mo sa akin. At ito pa, ilang beses na kitang sinabihan na bawal magpapasok sa restaurant na ito ng mga customers na mukhang mahirap at hindi alam yung dress code.
Eh, ma'am, wala naman po sa policy natin yun eh.
Alam mo ikaw, ang lakas ng loob mo. Sinasagot mo pa ako. Tandaan mo, manager mo pa rin ako. At kahit anong gusto ko, susundin mo. At ako ang policy dito. Naiintindihan mo?
Opo. Pasensya na po, ma'am.
Ito ha, second warning na to. Kapag umabot pa to ng tatlo, siguradong wala ka ng trabaho.
Sige po.
Good morning po. May reservation po ako.
Good morning, sir. Welcome to POTG Cafe.
Teka lang. Sigurado ka bang may reservation ka dito?
Yes po, meron po akong reservation, ma'am.
Anong pangalan mo? Na nakalagay dito.
Jay po.
Ah, sige. Check ko po.
Ako na.
Nandito nga yung pangalan mo. Pero hindi ka pwedeng pumasok sa loob.
Ah, sandali lang po. Eh, bakit naman po? Eh, di ba nga nagpa-reserve po ako para pwede po ako makapasok dito sa loob?
Oo, pero dahil sa pananamit mo, bawal. Tingnan mo, nakakahiya naman. Mas maniniwala pa akong scammer ka kaysa may pambayad ka. Kaya kung ako sa'yo, umalis ka na.
Ay, ma'am, wag naman po. Ako na lang po bahala kay Sir Jay po.
Sige, gusto mo yan, di ba? Kapag may nangyari dito, ikaw yung mananagot.
Sige po, ma'am. Hi po, Sir Jay. Ako po pala si Nika. Tatawagin ko po yung mag-assist sa inyo. Chloe? Yan. Sir Jay, si Chloe po ang iyong waitress po. Yan, siya po yung mag-assist po sa inyo doon.
Yes, ma'am. Happy to serve.
Salamat po.
Tara na.
Ano ba yan?
Ah, miss, maraming salamat nga pala sa pag-asikaso sa akin na pakabait mo. Tsaka, alam mo, may kamukha ka. Kamukha mo yung ex ng kaibigan ko.
Alam mo, mag-order ka na lang. Bilisan mo ah. Siguraduhin mo na yung orderin mo is available dito sa restaurant. Ang dami pong sinasabi, ex-ex ng kaibigan ka mukha. Bilis! Ano? Paghihintay mo ako? Ano?
Miss, kahit isang order na lang ng steak.
Hindi available. Bilis!
Ah, kahit itong rice bowl na lang.
Hindi din available. Ano ba? Sinasayang mo oras ko? Hindi mo ba alam na mahal ang oras ko? Pasalamat ka nga eh. Pinaglalaanan pa kita kahit papano. Dapat sa'yo, sa labas na pinapapunta eh. Hindi ka nababagay dito sa high-end restaurant na to. Lumpo ka na nga. Tingnan mo yung tsura mo. Tingnan mo, ay pambayad ka? Siguro ang kulang mo pambayad mo sa hospital eh.
Ah, sige, sige, miss. Kahit at yung available nyo na lang na menu dito, yun na lang yung iserve mo sa akin.
Actually, sa taong katulad mo, walang available. Ang nababagay sa'yo, alam mo? Tubig! Dahil yun lang yung afford mo.
Ah, sige, miss. Kuha ka na lang ng tubig.
Ayun! Madali ka naman palang kausap, pinapahirapan mo pa ako eh.
Chloe? Ano to? Bakit parang galit ka?
Eh, paano kasi itong lumpong to? Ang lakas ng loob mag-order, wala namang pambayad. Yung tsura bang yan? Mukhang may pambayad.
Ayun na nga yung sinasabi ko. Kung ako sa'yo, umalis ka na lang. Kasi itong restaurant na to, hindi karinderya. 5-star restaurant. Naiintindihan mo?
Ah, sige po, aalis na lang po ako.
Good!
Ay, ma'am, anong ginagawa niyo po, sir? Huwag po kayo umalis.
Ano ba, Mika? Bakit kinakampihan mo yan? Ano bang ambag nandito? Eh, nakakapinsala nga siya sa mga customers eh.
Ano ka ba, Chloe? Naka-reserve si sir, pati maayos naman si sir makipag-usap sa inyo. Bakit kayo ganyan?
Eh, malay mo ba scammer? Kapangalan niya lang. Ano gusto mo? Tuluyang malugi tong restaurant?
Ma'am, ako na lang po bahala kay sir. Di ba yung sinabi niyo naman po kanina, kung sakali may mangyari, ako po yung sasagot po.
Sige. Kasi bida-bida ka. Okay. Asikasuhin mo yan. Tingnan natin kung hindi ka mahirapan. Chloe, tara na.
Masyadong bida-bidang wala sa lugar.
Ah, sir, pasensya na po kayo sa nangyari, ah. Ganito po, ako na lang po kukuha ng order po ninyo. Ano po ba yung gusto niyo po dito sa menu?
Ah, miss, kahit isang pancake na lang.
Sige po, sir. Isang pancake. Tapos, gusto niyo po ba matikman po ang aming bestseller?
Ah, ano po ba yung bestseller ninyo dito?
Yung steak po namin, sir, bestseller po yan.
Sige, kahit isang steak na lang.
Ah, sige po, sir. Bali, one pancake and one steak. Sir, how about po yung drinks po ninyo? Ano pong gusto po ninyo?
Ah, kahit isang milk tea na lang.
Isang milk tea. Okay po, sir. Sige po. Bali, asikasuhin ko na po yung mga in-order po ninyo. One pancake, one steak, and one milk tea. Sige po, sir.
Sige po.
Relax po muna kaya wala anuman.
Salamat ah.
Oh, ayan na yung in-order mong tubig.
Ah, salamat ah.
Ah, miss, may bakante pa ba kayong table?
Ah, yes sir. Banda dun ko sa una.
Ay,
Ayan na nga ba yung sinasabi ko eh!
sir, sorry po.
Alam mo, salot ka talaga eh, no? Namemerwisyo ka! Hindi mo ba alam na bigatin niya ang ating customer na yan? Ha?
Ah, miss, hindi ko naman sinasadya eh.
Ano hindi sinasadya? Kitang-kitang ginanon mo yung tubig! Huwag mo nang i-deny!
Eh,
Miss, okay lang.
sir, pasensya po talaga sir ah. Hindi ko po talaga sinasadya. Eh, aksidente ko lang po talagang nasagi yung baso eh.
Ah, hindi na. Okay lang.
Alam mo, pwede ba? Huwag ka nang paliwanag. Pagkatapos na pagkatapos mo maubos yung tubig na yan, pwede ka nang makalis.
Ah, miss, okay lang ako.
Nakakahiya ka.
Teka nga lang. Hoy, ikaw lumpo ka. Anong eksena naman tong ginawa mo? Wala ka pa ng isang oras dito. Ang dami ng kapalpakan ang ginawa mo.
Kaya kung ako sa'yo, umalis ka na!
Miss, pasensya na talaga kayo ah. Eh, hindi ko naman talaga sinasadya eh. Aksidente lang talaga kasi alam niyo naman yung sitwasyon ko, di ba?
Wala akong pakialam. Ang importante sa akin, mag-sorry ka sa customer. Lumuhod ka!
Ah, hindi na, miss. Okay lang ako.
Ay, ma'am, huwag niyo naman paluhurin si sir. Tingnan niyo naman yung kalagayan niyo. Lumpo siya, tapos papaluhurin niyo.
Ayan ka na naman. Nagpapakahero. Ano, kakampihan mo? Imbis na dito ka sa amin kumampi, dito ka sa lumpo na walang pakinabang.
Ma'am, hindi naman sinasadya ni sir yung nangyari.
Ano wala, Mika? Eh kanina pa yan! Kanina pa siya namemerwisyo!
Ah, excuse lang po ah. Okay lang po ako. Huwag niyo na pong problemahin yun. May banyo po ba kayo dito?
Ah, yes po, sir. Bali, diretso lang po kayo, tapos kakanan po kayo.
Sige po.
Sorry po ulit, sir ah.
Sa tingin mo, babalik pa yung customer na yun? Hindi na, dahil sa ginawa mo. At ikaw, inubos mo yung pasensya ko. Kaya simula ngayon, wala ka ng trabaho. Narinig mo?
Ma'am naman, wala naman pong ginagawang mali si sir eh. Aksidente lang po talaga yung nangyari.
Alam mo, Mika, ang dami mong sinasabi eh, no? Receptionist ka na nga lang. Pati ba naman yung manager natin, binabastos mo?
Tama nga naman si Chloe. Wala kang respeto sa manager mo, kaya nararapat lang sa'yo na mawala ng trabaho.
Ma'am, huwag niyo naman po ako alisin sa trabaho. Kailangan ko po to.
Tama na yung pagmamakaawa mo.
Tama na yan! Sumusobra na kayong dalawa.
Tignan mo, tama talaga yung hinala ko. Na isa kang modus at isa kang scammer para makalibre dito.
Hindi ako scammer. At isa pa, hindi modus tong ginagawa ko. Anong sabi mo kanina? Tatanggalin mo si Mika sa trabaho niya?
Oo, bakit?
Wala kang karapatan. Dahil ako lang yung may karapatan sa mga empleyado ko.
Teka lang. Hindi ka lang pala scammer. Ilusyonado. Hoy, ako ang manager dito. At kahit anong decision ko, yun ang masusunod. Sino ka ba?
Siguro nga, hindi mo ako kilala dahil matagal akong nanirahan sa US. Ako lang naman yung anak ng may-ari ng restaurant na to. At balang araw, ako yung magmamana o magmamanage sa restaurant na pinagtatrabahuan mo ngayon.
Eh, sorry naman sir kung napagkamalan ka naming mahirap.
Sorry? Ha?
Alam mo, kaya ako lang naman ginawa to eh. Para malaman ko kung ano yung mga totoong mga ugali ng mga empleyado ko dito. Kaya ako nagpanggap na lumpo. Para malaman ko kung sino ang totoo at tapat sa trabaho na empleyado ko dito. Pero ngayon, nakita ko na kung sino ang karapat-dapat na maging staff o magiging empleyado ko dito sa restaurant ko.
Sir! Sir!
Alam mo, hindi ko na kailangan ng paliwanag ninyo.
Eh, sir, baka naman pwede pag-usapan natin to. Tsaka lahat naman ng bagay, di ba, nadadaan sa maayos na usapan. Isa pa, kailangan kami ng pamilya namin. Kami bumubuhay sa pamilya namin. Bigyan mo naman kami ng pagkakataon, please.
Alam nyo, wala na akong pakialam kung ano man yung mangyayari sa susunod na araw sa mga buhay ninyo. Umalis na kayo dahil wala na kayong trabaho.
Sir, have some compassion, please.
Alis!
May pamilya kami kahit sa...
Ayaw nyo, umalis o tatawag ako ng security.
Tara na, Chloe.
Mika, pagpasensyaan mo na yung mga nangyari ngayong araw ah. Pero huwag ka mag-alala kasi hindi na maulit to. Alam mo, nakita ko yung kabutihang loob mo at may malasakit ka sa mga customer natin dito. Kaya karapat-dapat lang na i-promote kita bilang manager.
Talaga, sir. Naku po. Malaking tulong po to. Maraming salamat po.
Alam mo, deserve mo naman lahat ng to eh. Kaya sana ipangako mo sa akin na gagawin mo lahat para sa ikakaayos ng restaurant natin.
Yes po. Pangako po yan. Gagawin ko po lahat para po dito. Sige po, sir. Marami na pong nakapila po doon. Asikasuhin ko po muna sila, ha? Maiwan ko po muna kayo.
Sige.
Sige po.
Kwento natin to kahit anong emosyon, basta't kasama ka. Feel mo ang bawat eksenang totoo.